Ito po, nag-start po ito yung longevity pay noong April 12, 1992. Ngayon po, hiningi ho namin ito noong 2015 sa head po namin noon. Eh, ang sabi po, eh, wala raw po budget. So we waited. Hindi raw mai-present sa agenda kasi wala daw si Commissioner so-and-so, wala daw si Commissioner so-and-so. Iba po, 5% of the recipient nag-rest in peace na po.
Ma'am, I promise you. I promise you,
Thank you very much, sir.
Thank you po, Mr.
ma-release po ito.
Thank you po.
Senator. Maraming maraming salamat po.
We are very grateful.
Before the end of October, dahil kapag hindi, nako, papatawag ko po sila sa Senado at meron po silang kalalagyan, lahat.
Opo.
Lumapit sila sa atin kahapon, Idol Raffy, para nga po ay makuha po yung longevity pay po na 8 years na daw po nilang inaantay.
Pakitawagan, Odette, yung SSS, si Kumpare. Kumpare ko yun, si Rolly Castillo.
Yes, ma'am. Kasi,
Kasi last week, nag-anak ako ng kasal and nakita ko siya doon, katuwang ko siya at nakapag-usap kami, doon ko siya nakilala.
opo.
Eh, pero trabaho lang, walang personalan. Diba? Ako naman handang makipagsolya ng kandila kung nakita ko na yung aking mga kumpare hindi ginagawa ang trabaho nila. In the same manner, kung hindi ko ginagawa ang trabaho ko, then yung mga kumpare ko pwede magsoli ng kandila sa akin. Ganun ba yun?
Yes po.
<laughs> The reason bakit kailangan natin tawagan si Mr. Macasaet para magbigay tayo ng update because nung mag-usap kami kahapon, sabi niya, October 4 magkakaroon ng meeting yung board. Okay? At sana umattend si Secretary Laguesma. Kasi nung mga previous na board meetings, hindi nakaka-attend si Secretary Laguesma. Ngayon, nakausap ko si Secretary Laguesma.
Opo.
Kanina, lunchtime, nasa Malacanang kanina Secretary Benny Laguesma at sasabihin ko kay Mr. Macasaet ang aming pinag-usapan. Magandang hapon po, Dr. Carol Basilio and Dr. Evelina Cinco et al.
Yes, magandang hapon po, Senator.
Tinututukan ko po ang kaso ninyo para masiguro talagang before end of October as promised ni Mr. Macasaet, ito po ay ma-release. At sinisiguro ko po sa inyo, ma-release po ito. Kausap ko lang po kanina si Secretary Laguesma kasi kung matatandaan niyo po, yun po yung ginamit na dahilan ng SSS. Tama po? Kung maalala niyo?
Tama po.
Kasi nung last hearing daw po, hindi po nakapag-attend si Secretary Laguesma.
Tama po.
Ito na po. Sir Rolando, good afternoon po.
Senator, good afternoon po.
Opo.
Good afternoon po, Sen.
Opo.
Magandang hapon po.
Kanina po, nakausap ko si Secretary Benny Laguesma. Ngayon po, hindi ko na siya matawagan and I understand kasi po, nasa Malacanang siya sa isang meeting.
Opo.
Now, sinabi niya sa akin, nung hindi raw po siya umattend o hindi siya naka-attend nung last board meeting ninyo, Nagpadala po siya ng kanyang authorized representative.
Opo.
Opo.
So, kahit na wala siya doon, yung authorized representative niya could have represented him well. So, wala dapat dahilan na para gamitin yung kanyang absence. Kasi parang present na rin siya sapagkat nandun nga yung kanyang authorized representative.
Opo.
At masama po ang loob niya, bakit daw po siya sinasangkalang? Kaya sa October 4, papasok na po siya at maniningil siya. Doon sa gumagamit sa kanyang pangalan at siya'y sinasangkalan.
Opo.
Sabi niya, ayoko na lang magalit, Senator, kasi ayoko po ma-high blood. Ano kaya ibig sabihin nun?
Na, po, pag ginagawa siya sa kala po, may karapatan siya magalit.
Patay. Opo, kasi medyo ginagatungan ko eh. Sabi ko, Senate, Secretary, totoo naman, Secretary, ikaw ang ginagawang sangkalan, absenero ka na. Eh, pag-absent mo, hindi matuloy-tuloy yung pagbigay ng mga benepisyo. Sabi niya, ayoko na lang ma-high blood, Sen. Eh, pero maniningil ako pagpunta ko ng October 4.
Po, tama po yan. Tama.
Sabi niya, as a matter of fact, siya pangaraw po ang unang nag-propose na dapat ma-release sa kanya pala nanggaling yung initiative. Sabi niya.
Oops, naputol.
Tama, tama.
Naputol po.
Tapos ngayon, ang masaklap, siya pang sinisisi.
Mm.
Yun nga sabi niya, it doesn't make sense. Ako nga ang nagpo-push na mai-release na yung pera para sa mga health workers kasi naunawaan ko sila. Naawa ko sa kanila. Ngayon, ako pang sinisisi, bakit nadidelay?
Nabaliktad siya, <laughs> Idol.
Kaya masama ang loob niya.
Nababaliktad. Opo.
Maniningil siya sa October 4. Mukhang magkakaroon ng sabong. Sige. Ako, ikaw yung Kristo.
Sa October 4 po, yung pinangako niyo po, pinangako ko po sa inyo, at right after my board meeting po, tatawag ko po kayo para ma-update po kayo lahat na ano po, yung pag-uusapan namin. Pero I'm almost sure po, approved na po yan kasi po may approval na ho ng COMEL, ng GCG at saka ng OGCC po. At saka may Supreme Court decision na rin po yan.
Kaya nga po. So, para sa akin po, wala na pong kapangyarihan ang board para magpalabas ng desisyon na salungat po sa desisyon ng Supreme Court. Di po ba? So, ang inyong po siguro pag-uusapan na lang sa board ay kung kailan i-release in full ang kanilang mga benepisyo.
Siyempre po.
Yun lang po siguro pag-uusapan kung kailan. Huwag na po pag-uusapan kung i-release ba o hindi. Di ba?
Yes po. Yes, yes po.
Moot and academic na po yon. Yung bang i-release pa ba natin o hindi, wala na po yon. So kung kailan po, tama?
Tama po.
Ayon. So kailan po kayo ma-release, sir?
Tatawagan ko po kayo sa
Sa inyo pong tansya, Mr. Macasaet, sir, kailan ma-release to?
Ako po, the moment i-approve, pwede pong i-release anytime po.
Ano po the moment i-approve? Hindi sir, hindi sir. Di ba sabi ko, hindi na po i-approve. Kailan po i-release?
Siguro even within one week po, ma-release na po yan.
1 week.
Yeah. Sabi niyo nga po sa akin, 2 weeks.
Ah, okay, good.
Kunin ko na yung 2 weeks na binibigay niyo po sa akin.
2 weeks, wag na. 1 week na lang po. Kaya?
<laughs> Of course, pwede po.
Ah, 1 week after October 4. Sige po, asahan ko po yan ha, Sir Rolando.
Thank you po.
Sige po.
Thank you, sir.
Thank you po, Sir Rolando.
Salamat. Salamat. Thank you po.
Magandang hapon po, sir.
Thank you.
Okay. Ayan, Doktora Carol, mga doc.
Opo.
Oh, 1 week after October 4, release na po.
Sir, Mr. Senator, tama po yung sinabi ni Secretary Laguesma.
Yes, ma'am.
Kasi sa kanya po kami lumapit noong June sa opisina niya sa Department of Labor. So sabi niya, i-sponsor niya yan kasi may Supreme Court decision na, may clearances na.
Oh.
Tama po yung sinabi niya na bakit siya ang sisisihin. Siya ho talaga gusto niya nang i-release, sir. Mabait po si Secretary Laguesma. I agree with him.
Oh.
Pinaparelease niya na, tapos ngayon siya ang sinasabi na absent ang absent. May representative po siya sa Social Security Commission na yun po, may say po yun. Kung ano yung representation noon, may say po siya for and in behalf of Secretary Laguesma, Mr.
Ayun.
Senator.
Oh, kaya nga, masama ang loob niya. Sabi niya, ako nga nag-initiate niyan. Ako nga nagpo-push na ma-release niya yung budget ng mga health workers.
Opo, tama po.
Tapos ngayon, ako pang ginagawang sangkalan, ako pang sinisisi. Sabi niya, ayoko na ma-high blood. <laughs>
Yes, tama po, sir.
Oh, di ba? Kawawa naman yung tao. Okay, so anyway, after 1 week, magbibilang po tayo sa 12.
Opo.
October 12 in full po. Sisiguraduhin ko in full, makukuha nyo na po yon.
Opo.
Okay, ma'am?
Opo.
Sige po. Yan po muna.
Opo.
From time to time, ako po ay mag-update sa inyo. Salamat po, Doc.
Opo. Sir, maraming maraming salamat po, Mr. Senator. Maraming maraming salamat po sa lahat sa inyo. Lalong-lalo na po sa mga staff niyo, kay Cheryl, yung love ko po na si Odette, tsaka si Rose.
Okay. Oh, si Odette. Oh, sige po, ma'am.
Sige po, sir. Thank you. Thank you, sir.
Thank you po, Doc. Mabuhay po kayo, Doc. Thank you po.
Salamat.
Thank you. Ayun. Eh, ma-release na. 1 week.
By October 11 or October 12 po.
Maximum October 12.
Opo.
Eh, sabi ko kay si Mr. Makasay, 2 weeks. Sabi niya, 2 weeks na hiningi mo, gagawin ko 1 week na. Okay na, approve na. Ayun. Eh, baka yung pera ng mga doktor, pinang ano mo na, negosyo.
Negosyo package.
Oh, eh, kung ilan, daan-daan milyon yun, eh, 100 sila eh.
<laughs>
Ilang taon na benefits yun. So, baka pinambili mo ng mga tosino o pinagulong muna. Baka ginamit sa network.
Pinalago. <laughs> Pinalago muna.
Pinanggamit siguro muna sa networking.
Idol.
<laughs> Pinalago. Okay, eh, joke lang. Importante, ayon, good as sold na yung pong complaint ng ating mga masisipag na mga doktor ng SSS na nakapagsilbi sa bayan.
Mga health workers po.
Okay? Mga frontliners yan sila.